Ito, ikat na.
Ah.
Yeah!
May tunog pa talaga eh.
Ay,
<laughs> Oh, bilis.
ganyan yung mga ano na yan, expert. Yeah.
Kadilim-dilim ng video ko.
Ikaw ba ito lang signal?
Masarap to.
Light?
Wala.
Mapapawaw sila sa alat. Ay, sasarap pala.
Lisensya mo, kuya. Andiyan na sila.
Wala, tingnan ko nga yun. Bukas na yun.
Wow.
Pangit mo ng pagmamukha mo.
Masarap to yung adobo ko.
Uy, ganito talaga yan?
Hinaluan ng mantika toyo.
Oh, patikman mo na kay mama mo.
Ma! Pa! Pa! Tikman mo dito pa!
Hindi ka malayas, Bim?
Salamat.
Ha?
Nakalimutan ang bag ko na sayang.
Sang?
Bag ko. Ano man yan sa tauyo?
Tikman na ni Mama.
Masakto na nga daw sabi ni EJ.
Ano yan?
Hindi wow.
Tikman mo muna.
Anong tauyo?
Tikman mo muna.
Grabe na rin yan kano, oy.
Ano yan? Daw kakulay lang yan ng kanin ni Gio.
Ito tayo. Ako na, sarap. Ako na, ako na.
Siya nga daw, kaya siya nga magaluto.
Ito.
Kaya hindi ko nga siya gipakialaman.
Sige!
Alangan, iubos ko to.
Yeah!
Ubusin mo eh. Ubusin mo, kalagyan niya ng asukal.
Yan na guys.
Ay, ang gusto.
Ito. Ako magalo.
Takpan mo muna yung isa.
Sabi niya, kung alam mo lang.
Mia. Sagabay si mama sa video ko.
<laughs>
Grabing liwanag pati ng kamera nung naga-video
Yung ganda-ganda
Ano yan, Tibim?
mo dyan.
Yung ganda-ganda ng kanta, tapos bigla nag-sing.
Ano na, Ben? Masingit.
Kung alam mo
Ha?
Oh, takipan mo na.
lang.
Ma!
Nana, Ben?
Ang galing.
Bakit?
Ay, pangit yung hawakan niya.
Tatakpan na!
Sige.
Kaya man ang
Kanya. Kamali.
Tingnan mo naman yan.